Paglabas ko ng bahay para bumili ng pandesal kala Aling Puring, eto ang nakita ko, chinecheck niya yung lupa. Inaalam ko saan mismo yung tumatagas na tubig.
Ginagawa na yata yung kalsadang binidyoan natin kanina. Tingnan natin. Yan. So, check natin yung oras. 1:19, Monday, March 4. Tapos, yan din ang oras. Oh. Magwa 1:30. Kaya check natin kung anong oras matatapos. Ayan ha. 1:19, Monday, March 4. Mamaya, tapos na kagad yan. Balikan natin mamaya. Makikita ko lang sa inyo kung gaano kabilis gumawa dito sa Japan.
At habang gumagawa sila, may taga-traffic din para hindi sila nakakaabala sa mga motorista.
Time check, 2:40. At yun na. Halos isang tao na yung lalim na nahukay. So, check natin, no? Magpo 4:30. Patapos na. So, tignan natin dito sa labas. Tapos na, oh. Diba? Time check, yun, 4:26 Monday, March 4. <laughs>